Lumalawak pa ang mga nakakalkal sa flood control corruption scandal. Pero sa patuloy na pagsubaybay rin ng Bilyonaryo News Channel sa mga contractor na nagbigay umano ng donasyon sa mga politiko, tila Comelec naman ang pumipigil sa mga SOCE para maisapubliko. Nagbabalik para sa kanyang exclusive agenda report si Joash Malimban.
Tila urong-sulong ang Commission on Elections sa mga pahayag nito patungkol sa paglalabas ng Statement of Contributions and Expenditures o SOCE. Marso pa lang kasi, sinabi na ni Chairman George Garcia na ipapublish ang nasa mahigit 40,000 SOCE ng 2025 national and local candidates sa official website ng poll body. Pero hanggang ngayon, front page lang ng senatorial at party list candidates at political parties ang uploaded dito. Hindi kita kung sino ang donors ng mga kandidato at kung paano ang breakdown ng kanilang mga ginastos sa nakaraang eleksyon. Ilang beses din nagpabalik-balik ang Bilyonaryo News Channel sa opisina ng Political Finance and Affairs Department o PFAD para mag-request ng 2025 SOCE. Pero tila laging may bagong requirement na hinihingi ang departamento para makuha ang mga nire-request naming dokumento. Ayon sa COMELEC Resolution 11109, maituturing bilang public documents ang lahat ng campaign finance reports. Mandato rin ng PFAD na gawing publicly available ang campaign finance data through digitized systems o upon request. Pero base sa isang October 13 memorandum na eksklusibong nakuha ng Bilyonaryo News Channel, tila ipinag-uutos na hindi muna maaaring ilabas ang SOCE dahil umano sa pending investigation ng poll body.
Ang inyong lingkod ay nag-issue ng memorandum address sa ating Political Finance and Affairs Department na kapag ka natapos na ang buong investigasyon ay pwede na namin kagad maparelease sa ating mga miyembro ng media, sa ating mga citizens arm at basta magbayad ng proper administrative fine at number two, ma-explain lang kahit paano kung saan gagamitin ang mga naturang SOCE. Ito po ay available sa public.
Eksklusibo ring nakuha ng aming team ang isang October 23 memorandum na ipinag-uutos sa lahat ng COMELEC Regional and Provincial Offices na bawal ilabas sa mga SOCE hanggang hindi pa tapos ang fact-finding investigation ng poll body. Unusual ito para sa periodista at kontradaya convenor na si Danilo Arao.
Kung may investigasyon, all the more na dapat mo isapubliko kung anumang pampublikong dokumento meron ka kasi for all you know, baka makatulong pa yung publiko dun sa investigasyon na gagawin mo. So we should not underestimate the power, not just of citizen journalism, but active citizenship.
Dagdag ni Arao, tila violation din ito ng press freedom, lalo na't mga periodista at mamamahayag ang madalas nagre-request ng SOCE.
To some extent, you can even say na it discourages journalists from pursuing investigative journalism. Although it can also be counter-argued on the other hand na Alam mo, kapag sinisikreto mo yung dokumento, an enterprising journalist will find a way to get it through back channels. So makukuha at makukuha rin yan ng periodista.
Ayon kay Araw, hindi na dapat hintayin pa ng COMELEC ang isang formal request sa paglalabas ng mga SOCE, tulad ng pag-upload nila ng mga Certificates of Candidacy at Certificates of Nomination and Acceptance ng mga kandidato sa kanilang official site. Paliwanag ni Chairman Garcia,
Hindi po lang namin sinabay na ibigay habang iniimbestigahan kasi po pangit naman po mauunahan kami ng paglalabas ng listahan. Ayaw po namin ma-preempt yung ginagawang investigasyon naman ng ating opisina.
Nakausap namin si PFAD Director Ephraim Bagid sa pinakahuling balik namin sa kanilang opisina. Personal niya kaming sinamahan sa pagsusumite ng aming request sa records office ng PFAD para agad na maasikaso ang mga hinihingi namin dokumento. Ayon sa records office, maaari nang makuha kinabukasan ng aming request. Pero pagsapit ng umaga, nag-message ito sa amin na nasira ang kanilang software na ginagamit sa pag-redact ng ilang private information sa hinihingi naming SOCE. Sinabi rin bigla ni Director Bagid, nakakailanganin pa ng 7 araw bago makuha ang aming mga nirequest na dokumento, alinsunod sa guidelines ng kanilang opisina. Para sa Agenda, Joash Malimban, Bilyonaryo News Channel.